At ang aming tagaluto ngayon ay nagluto siya ng pasta na order na ni Mama Kibir. At ito siya. Ito yung order ni Mama Kibir. Kasi siya lang naman yung napaluto. Dahil yung isang amo ay may order din siya na pasta. Ito, di ba? Mukha pa lang masarap na. Yummy, yummy, yummy. Tapos lagyan ng mozzarella sa taas. Tapos hello, hello mga palangga at mga ka-OFW.
Sleep Take two times gummies.
Welcome back to my channel. Mistisang T'Boli is back.
Oh, dalawang ano to.
Ngayon ay di pa kami mag-start ng magluto kasi yung aming
Take two gummies din pala. Take two gummies before
cook ay may ginagawa pa sa kwarto ng kanyang amo.
bedtime to promote sleep.
Dahil dito sa bahay na to ay may kanya-kanya kaming amo.
Tulong ako relieve from stress.
Pagkatapos kaming magtrabaho sa kanya-kanya naming amo, saka kami
Dapat dala-dala mo yan sa bag mo.
Ha?
mag-start ng
Dala-dala mo sa bag mo.
Oh, dala-dala.
magluto.
Kaya hindi ko na alisin sa bag ko.
Ganun talaga. Bago magkain bago magluto, kakain muna ako ng jelly.
Supplement for sleep help relieve stress. Nakakatulong sabi niya pag may stress ka ba.
Prepare to ng tagaluto kagahapon eh.
Help relieve stress.
Kamusta ang
Yan ang resulta mo. Hindi ka mag.
Oh, supplement pa.
21st day ng Ramadan?
Iba kasi ako minsan, ay, hindi ako makatulog pag na-stress ako.
Pagpasensyahan nyo na yung asawa ko kasi
Yun ang inaano ko ba. Pag na-stress ako, marami akong inisip, hindi ako agad makatulog.
ano, may pinag-usapan sila.
Sa isang araw na naman ako makatulog.
Dahil ang kanyang pinag-usapan ay yung kasama ko namin dito na isa ay hirap matulog sa gabi.
Kasi
Pag na-stress, hirap makatulog.
Ngayon, dahil tayong mga OFW, kailangan natin ng sapat na tulog. Kaya naisipan niyang bumili siya ng sleeping pills or di kaya ay gummy pill, gummies, sleep gummy.
mas maganda to kaysa
Hindi sleep.
Ito yung nabili niya, oh.
mas maganda to kaysa yung ano, Fatima, yung iniinom mo na gamot-gamot.
Ito, oh. Pang ano siya, pang tulog. Vita Bears. Chewable siya, chewable. Sleep vitamins. Sa isang take mo, kailangan mong mag-take ng dalawang gummies before bedtime to promote sleepiness. Ayan.
Ito yung kanyang, bagong bili niya lang ito, ngayon niya lang ito binili at dahil hirap siyang matulog, dahil sa mga pangyayari sa bahay na ito, hindi siya makatulog kaagad. Pero ako, pag makita ko yung bed ko, tulog.
Pareho tayo.
Ganyan talagang buhay-buhay dito sa
Ako kahit sa head niyan sa ako sa
ibang bansa. May ibang hirap matulog, pero kailangan kasi nating matulog ng maaga.
Sa Pati.
At habang, di ba may narinig kayo may pumasok? Yung isang amo pumasok dito. Ganon yun. Mga amo namin dito walang pakialam kahit mag-cellphone, cellphone kami. Pero minsan hindi natin abusihin ang kanilang kabaitan. Ang sabi niya ay may in-order daw siya na sweets. Tapos wag daw ilagay sa sakan
Sasama kayo sa ano ko, kita
Hmm?
dahil yung kanyang order ay
Sasama kayo ngayon?
Mm.
jubon. Tapos nag-order din pala siya ng pasta para sa
Oh, kaya.
Kasama kasi siguro kasi mga kasama daw yung mga amo.
kanyang futur. Ayan.
Pati yung amo mo daw.
Pagpapatuloy natin mamaya ang ating video ito pag natapos na yung kasama namin o yung cook namin na maglinis ng kwarto ng kanyang amo.
Amo si dala-dala.
Bye-bye for now.
I believe I can fly.
Hello, hello, hello. Andito na kami. Mag-umpisa na yung aming labanan dito sa kitchen. At ito na naman. Salad na naman yung nakaano sa atin. Tuka, tuka, tuka. Ngayon ay gagawa ko ng fattoush.
Ilang araw na lang bago mag
Kailangan ng fattoush ay ano,
8 days na lang ata.
pang-walong araw ngayon?
Mm.
Uno ngayon, di ba?
Mm.
cucumber, green pepper, kamatis, mint leaves,
Kita na kita?
Ah.
Ano itong manok dito ilagay sa freezer?
kas or lettuce.
Oo, ilagay sa
Ngayon ay mag ano na tayo, kakat na tayo. Ayan. Tingkimbot na lang.
Mas maganda pa ata itong ano na itong sibuyas na pang ano sa bango.
Na?
Ito. Di ba ganyan-ganyan? Yung
I believe I can fly.
At dahil tapos na ako sa aking salata, yung kasama ko naman dito ay
Kanina pa sana.
nagluluto ng bangus na paksiw.
Kanina pa sana naglilinis.
Reklamo sana siya kasi sana daw kanina ko pa daw binidyuhan. Eh may trabaho ako, paano ko makabidyo sa kanya? May trabaho din ako. O, di ba?
Demanding din ano to, artista oh.
Demanding siya na ano ba eh? Demanding siya na...
Masarap pa kayong adobong bangus, Ate Marites. Nakatikim ka na noon?
Oo naman.
Ang sarap yun.
Ayan o.
Maraming luya. Ah. Yummy, yummy.
Ngayon wala na siyang problema kasi eh. Makukuha niya na yung cravings niya. Ang problema niya na lang yung alaga niya. Ayan. Niya ng suka.
Ayan, alam na sustansa.
Vinegar. Pagluto ng paksiw ay may kanya-kanyang pagluto. Day, tama na day.
Ang dami.
Baw, Diyos ko, mamatay man tayo niyan.
Yeah.
Hindi ano yung sabaw niya.
Ayan.
Namatay na sana tayo yung isa kayo na.
Kaya palang dahil mantika kaya dami niya nilagay.
Masarap yun.
Kitchen na to, nung nandito pa yung tagaluto talaga namin. Solong-solo niya tong kitchen. Ngayon na wala na yung tagaluto namin. Kadami-dami nang ingay-ingay. Iwan ko na lang.
Apat na. Wala na.
Isa versus apat. Iwan ko na lang.
Hindi mo alam kung sino Hindi mo alam.
Ano ate? Hindi lang malungkot ang kusina.
Mo. About sa sitwasyon natin ngayon.
Masaya, siyempre. Happy.
Ah.
Kasi kahit hindi man marunong lahat, at least may natutunan.
Ate Marites,
O di ba?
Sige.
parang yung talong.
O, diba? Yun ang dapat
Pero ako lang kumakain ng talong.
Ikaw lang, bahala ka basta kumakain ka.
gawin.
Kinakain.
Tulong-tulong sa mga gawain para
Para mabilis ba?
happy ang life.
Ang saya na yung Yusip doon. Eh, binuksan niya.
Ngayon ay babalutin namin yung pansit, gawin naming spring roll. O, diba? At ito yung pangbalot. Ayan. Dahil free na kami dito ngayon sa kitchen,
Free na rin na yung lulutuin namin.
yung free na din yung lulutuin namin.
Kahit bigas, bibili ka pa rin.
Kasi noon, bigas, kahit bigas, mantika, binibili ko pa.
Hindi na napagawa ni tatay ng bigas. Tingnan mo nga yung ano ba eh. Araw-araw doon.
Sibuyas, kamatis, ano pa yun? Bawang, lahat na lang binibili ko.
Sabi niya, magtataka na lang ako. Ang bilis daw ng bigas.
Ayaw niya akong ganunin. Ay bumibili ako ng bigas
Hindi kami.
Hindi, si Tatang ang pinagbibintangan, hindi
namin.
Si Basha.
ikaw, hindi ka nabaliw.
Tingnan mo.
Bumibili kami ng puting ano, yung puting
Bumibili kami ng puting bigas.
Hindi man kayo inano niya, pero inamin niya na si Tatang ang inaano niya, kumukuha daw. Alam niya na bumibili kayo. Ay sinabihan ko pa sabi ko sila Jana, brown rice man ang kinakain nila, bumibili sila ng ano nila, brown rice. Sabi niya, alam ko.
Ito oh.
Sabi niya.
Pinag-usapan namin yung kasama namin na wala na sa mundo.
Hindi.
At kung nasaan man siya ngayon, ay nagpapasalamat ako sa kanya.
Matahimik na siya.
Dahil sa lahat ng mga pasakit na dinanas ko sa kanya, naging matatag ako.
Turuan kita kung paano mag-ano yung ano ko. Punta ako doon, turuan kita.
Naging matatag ako bilang isang tao.
Sabi niya sa akin, hindi. Sabi ko sa kanya.
Kaya wala akong sakit ng loob sa kanya
Amoy mo exhaust fan kaya.
Sabi ko, ah,
Yung amoy ng isda maglasa.
at nagpapasalamat pa ako sa kanya.
ganito ang gawin mo,
Kaya
Dahil sa
ganito.
ito, nang dahil sa kanya, naging matapang akong tao.
kanya, naging matapang ka. Lumaban.
Lumaban, naging matapang na lumaban ng patas.
Alam ko na yung style niya kung saan nakapasok dito, ah. Huwag ako Yusef.
Ganon talaga ang buhay-buhay. Kaya kung nakikinig ka man ngayon, don't worry. Napatawad na kita. Go in peace. Rest in peace.
Ano boss?
Si Lord ang bahala sa'yo.
Pahinga ka na.
At maraming salamat. Dahil sa ginawa mo sa akin, naging matatag ako.
Marami ka
Marunong akong lumaban ng patas sa buhay. Yun lang. Salamat. Natapos na namin balutin ang aming pansit. Ayan. Mamaya ay piprituhin na lang namin. At ang aming tagaluto ngayon ay nagluto siya ng pasta na order na ni Mama Kibir. At ito siya. Ito yung order ni Mama Kibir. Kasi siya lang naman yung nagpaluto. Dahil yung isang amo ay may order din siya na pasta. O, diba? Mukha pa lang masarap na. Yummy, yummy, yummy. Tapos lagyan ng mozzarella sa taas. Tapos i-oven pa to. Ayan ang pagkain ni Mama Kibir.
I believe I can fly.
Ayan, ililigpit ko muna yan bago ako hugasan, maghugas kasi puno na yung lababo namin. O, diba? Ganito pag Ramadan. Babalik ko muna ito lahat.
Kunin mo nga yung may fried rice.
At dahil taga-tikim tayo,
Hmm?
diba? Masarap yung luto niya.
Oh.
Anong niluto niya, oh. Lagyan niya ng garnish ng onion leaves.
Spring onion.
Ah, spring onion pala. Ayan. Hindi order ng amo to. Pag-isipan lang niya kasi walang order yung mga amo. Ganyan ang trabaho ng isang cook. Lalo na pag walang order galing sa mga amo. Ikaw ang mag-iisip kung ano ipapakain sa kanila. Cook pa more! Luto na yung order ni Mama Kibir. Ito na yun. Lagyan na ng kasdir at ilagay sa sangkan. Ay maghugas ako. Hindi, nagawin ako lang. Kasi dapat ang tagaluto hindi pwedeng maghugas kasi yung kamay niya ay mainit. Lakas mo. Kaya dapat may tagahugas, may tagaluto. Kaya ngayon ay, oo, tapos na.
Ako mo nang stop niya. Wala mo ko ba?
Ay maghugas tayo para bawas ang kalat.
Magsala sa kong bugas kami.
Ngayon mag-stop muna ako kasi magsala siya ng bigas.
Dali na. Ay, ako talaga.
Hindi. Ay, hindi.
Ang tingin niya.
Bismillah. Ganito kasi pagluto dito sa Middle East. Pabukalan mo muna yung kanin, tapos salain, tapos ibalik na naman. Kasi yung kanilang bigas ay iba, mahaba. Kasing haba ng pasensya ng mga Pilipina. Wala, may papati ang kanin. Oh. Ibalik ko na siya. Ah, diba? Ganun lang yun. Maghuhugas tayo. Baka mainit na yung aking niluluto.
10 lang, tama na.
Hindi pa siya mainit. Konti pa. Konting kembot pa.
Para mamaya, kaunting trabaho na lang. Yung sa loob na lang yung hugasan. O, diba? Kayo rin ba ganyan? Minsan akala ng tagaluto namin, siya yung kinakausap ko, hindi niya alam na nagbablog.
Ano ng krema yung
Parang hindi ko container. Ha?
Yung shorba, butangan sana akong krema kay murag alanganin ko. Si pasta ko lang
Ah. Request ko lang yung crema na niluto niya kanina. Kaya kailangan niyang palitan. Don't mind our kadena o lutuan. Kay ganito talaga to. Tapos nang maghugas, ayan, huwag niyo kaming iba sa aming lutuan ha. Ganyan talaga yan. Ayan. Si Tapyador.
Dito mo, dito lolo.
I believe I can fly.
Alam nyo guys, ito yung baril namin dito sa kusina.
<laughs> Dito.
Kung wala ito, hindi mabubuhay ang tao. Kasi pag wala itong baril, wala.
Di kagaya sa Pilipinas, ang baril nila ay pumapatay. Ito, bumubuhay. Mabubuhay ka dito. O, di ba? Tama?
Iba na.
Ayusin mo, hindi mo na yan init.
Tapos, ito, ilalagay ko na dito.
Sige, lagyan mo.
Subukan mo na. Kaso, malamig pa. Ano yun? Hindi ko mainit.
Malapit na.
Ay.
Ganyan ang mangyayari kapag hindi pa mainit, ilalagay na.
Thanks!
Hindi. Ay, mama, ano yan sa kabila yan?
Asan?
Yan oh.
Ay, mama kanina?
Nilabas na dito.
Man, sa kabila ba ito?
Dahil sa hindi kasi mainit ay
Buta, ilagay mo muna ito sa kandi.
Yan.
Hindi pa sanay na
Wala na, tapos na to? Balutin na ate.
Saka na, saka na.
Balutin mo lang yung pagmamahal.
Ilalambot yung isa.
Ayan na, nakauna pala ito. Ngayon ay tapos nang magluto yung aming tagaluto para sa aming mga amo. Ngayon magluluto na naman kami para sa amin. O, ganyan. Huwag niyong iba sa aming lutuan, ha? Kay, agoy. Ay, agoy.
May lamig kasi.
Iluluto na namin to. Oh. Ito yung bihon na aming inano kanina, binalot.
Kami na naman mag-ready ng aming kakainin.
Yung niluto pala ni Tapiador na isda ay ito na, oh. Pakita ko sa inyo, ha. Ayan.
Dito ko ilagay yan.
Bangus na paksiw with eggplant at
Kanin.
Dito mo ilagay mo.
saka ano.
Panis, anong panis?
Eh, masarap sana to pag may okra. Na oh, yan, di ba oh? Masarap siya tingnan, di ba? Pag si Tapiador ang magluto, masarap talaga yan. Basta Ilocana, masarap sa lahat ng bagay. Ito, okay na siyang lagyan. Ay, dapat.
Kaya dinamihan ko ng talong.
Magluluto-luto tayo. Ito na yung salad na fatus. At ito yung salad naming mga katulong.
Dalhin lang doon sa lagyan. Hugasan na.
Ayan. Ito yung pagkain ng aking amo.
Yan o, sa black. Yun o, puti.
Ilalagay ko muna siya sa sakan para mainit pa pag mag-serve mamaya. Dito namin nilalagay lahat ng mga niluluto namin para ma-preserve ang init. Ayan. Di ba? Hindi lahat ng bahay dito sa Kuwait ay mayroong sakan dahil yung unang amo ko wala silang sakan. Ayan. Ayan si Lisa Tapiador nagpiprito ng aming Lumpia Shanghai. Ayan.
Lumpia with crabs.
Ayan siya. At ito na yung lahat. Oh. Ayan. Pinapatulo muna.
Walang
At ayan. O, diba? Bahala bungkag. Basta makaon. Fights na yan. Sambusak. Nag-order yung aming kasama ng sambusak. At ito na yung aming pagkain. Bangus, kanin, at saka macaroni salad. Din yan din yung pagkain ng aming driver. O, diba? Ating kapatid, ang turo ni inay, pati ang ibang lahi dapat bigyan. Para pantay-pantay at walang gulo. At ngayon ay hahakutin na namin yung pangapagkain ng mga amo. Ayan ang unang batch. Dadalhin niya na yung kanyang nilutong ano.
Hoy!
Ayan.
Paabot mo.
Oh. Ayan, maghakot na ng pagkain. Ang dadalhin ko.
Malagay pa yung isa dito.
At yan ang aming mga pagkain. Ito yung sauce.
Hindi naman ano, ginagano niya.
Ayan. Si Tapyador ang gumawa nito eh. At hanggang dito na lang ang aking video. Hala, nawala na yung aking ano ba hairnet. Dito na lang ang aking video for today. Thank you for watching and please don't forget to subscribe and press the notification bell para updated kayo sa aking mga video.
Ito pa, Fatima, oh.
Ayan.
Videoan mo pa.
Mistisang T'Boli is signing off. Bye-bye and masalam.